Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay pupunta ngayon sa Bukid ni Manang sa Guinbaoyan Norte, Calbayog City, sa Barangay Guinbaoyan Norte. Pupuntahan po namin yung bagong pasyalan dito sa Calbayog City, ang Bukid ni Manang. From city proper, mga ano lang siya, 20 minutes lang po, malapit lang naman po yung Bukid ni Manang. So nandito na po kami ngayon sa Bukid ni Manang. Guys, napakaganda po ng lugar kung gusto po natin mag-unwind, mag-relax. No, kung stress na tayo sa work natin, sa trabaho, gusto natin pumasyal. Isa po ito sa magandang pasyalan dito sa Calbayog City, Western Samar, ang Bukid ni Manang. Meron po sila ditong restaurant. Pag namasyal po kayo dito ay may pagkain naman. Ngunit wala pa po silang overnight. Pero yung ano nila, meron silang infinity pool pero ano pa siya, ongoing pa yung construction. So napakaganda po dito, napaka-relax kasi ang ganda ng tanawin. Talagang ramdam mo yung nature, yung kalikasan, lalong-lalo na kung nababagot ka na sa buhay sa city. Maganda po itong pasyalan, mag-relax, magmuni-muni, no, kasama ang kaibigan, mga barkada. Maganda po talagang pasyalan po dito. Highly recommended po talaga na pasyalan ang Bukid ni Manang, guys. So kung meron kayong mga kaibigan pala, yung mga pupunta dito sa Samar, sa Calbayog City, maganda pong dalhin natin sila dito, ipasyal. Kasi from ano sinasabi doon na Bukid ni Manang. So, nandun tayo sa bukid, ano bang meron dito? Yan po, nakikita nyo po yung mga tanawin. Yan, napaka sariwa ng hangin, nakaka-relax po talaga. Talagang, no, parang maano ka talaga, ma-unwind. So ito po ang isa sa magandang pasyalan po pag kayo po ay pumunta dito sa Calbayog City, Western Samar, ang Bukid ni Manang.